Alam mo ba?
Makulay, dinadagsa, at syempre, kaliwa't kanang handaan. Ito ang tradisyonal na pagdiriwang ng Pugo, La Union ng kanilang ipinagmamalaking Tinungbo Festival. Pero ano nga ba ang kasaysayan ng Tinungbo Festival? Ang Tinungbo Festival ay nagsimula bilang pagpupugay sa tradisyon na pagluluto ng kanin gamit ang kawayan o kilalang tubong. Ang salitang tinungbo ay nagmula sa salitang Ilocano na pagtitinungbo. Tumutukoy ito sa sinaunang paraan ng pagluluto gamit ang kawayan. Mayaman kasi ang bayan ng Pugo pagdating sa mga kawayan. Karaniwan itong ginagawa ng mga magsasaka sa bayan dahil madali lamang itong gawin. Ang pista na ito ay unang ipinagdiwang taong two thousand sixteen. Sinimulan ito ng lokal na pamahalaan ng Pugo bilang paraan para ipakilala ang mayaman nilang kultura at palakasin ang turismo sa kanilang bayan. Ang lokal na pamahalaan na pinamumunuan ni dating alkaldeng Priscilla Martin ang nanguna sa pagbuo ng Tinungbo Festival. Ang pagdiriwang ay hindi lamang sumasalamin sa tradisyon ng bayan, kundi pinapakita rin nito ang pagkakaisa ng mga Pugueños at ang kanilang pagpapahalaga sa tradisyong ipinamana ng kanilang mga ninuno. Sinisiguro rin ng lokal na pamahalaan na mayroong iba't ibang aktibidad sa pista na naghihimok sa mga residente na lumahok dito. Ipinapakilala rin ito sa iba pang lugar sa tulong ng mga tourism agencies at promotion sa social media. Isa sa pinakaabangan dito ang street dancing, cooking demonstration ng pagtitinungbo at cooking competition mula sa iba't ibang paaralan at barangay. Dito, samot-saring putahe ang maaaring iluto gaya ng dinengdeng, paksiw at iba pa. Bukod pa rito, may mga food fair din na nagtitinda ng iba't ibang Ilocano delicacies. Isang paalala ito ng kahalagahan ng pagpapanatili sa kultura at tradisyon. See you there sa Tinungbo Festival! Ngayon, alam mo na!